Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, mm, kailangan nating ano, mag-upload na naman sa mahabang video. Huwag po tayong panay remix, panay upload sa short. Para maiba naman, pupunta na naman tayo sa mahabang video. Kahit wala kang makontent, meron, meron tayong gawing mas magandang paraan. Ganito lang, o, di ba? O, ganyan. O, di ba? May content ka na, ngingiti ka lang, tapos iiyak ka, tapos tatawa ka, <laughs> tapos mahungga, magagalit ka. Ganon, mm, di ba? Mm, ang ganda-ganda ko, di ba? Mm. Tapos yung kilay ko, o, di ba? Makapal siya pero maganda, natural lang yan. Pero ito, oh, may eye bag, laging puyat, oh, namumunga yan lagi. Mm. Di ba yung ilong ko, oh, maganda, toink, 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 oh, di ba? Kahit flat nose yan, nakakahinga pa rin yan, oh. Di ba ang ganda-ganda ko? Mm, tapos yung bibig ko, oh, hugis poso. Saan pa kayo? Mm, natutuwa ako kasi ang ganda-ganda ko talaga. Sobra, ang ganda ko. Kayo ba? Mer- ano meron kayo, oh? Di ba? Mm, tingnan niyo. Mm, ang ganda. Mm, tumitilaok pala yung manok. Mm, di ba ang ganda-ganda ko? Mm, sabi ng manok, we, sabi niya. <gasps> Oh, di ba? Mm. Mm. Di ba? Kaya maraming maraming salamat po sa pagtambay ng aking live, ha. Sa lahat po na nandyan, na tumatambay, solid supporters, um, silent viewers, solid. Ayan, mga ano, mga kaibigan kong nagmamahal dyan. Oo, maraming maraming salamat po. Magsha-shoutout muna tayo. Ito ay siya-shoutout ko muna ang ating unang tumulong sa akin nung time na maliit pa yung aking bahay, ay si Nanay Liberty M. Wa. Pangalawa si Bishi Jimar Vlogger, sila ano, sila Boss Jobs, Lalabs Yumi Channel, si Hamada Ilas Channel. Ayan, mga yan, mga tumutulong sa akin. Mm-mm, at saka sina ano, kay Ding Lilis, sina sina Ma'am Marilo Hiniosa, si Ma'am Mitch Tubali Vlog, sino pa yun, si si Tatay Hipti Palarna, si Saliram Gamer, ayan, Just Mix Vlog, si Ma'am Eunice T V, si Ma'am Nix Journey, Journey Vlog, ayan, si Idol Bernie Tapang Vlog. Ayan, mga yan, mga, mga solid supporters ko yan, solid mga friends ko yan, mga, mga tumutulong sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po na natumambay. Uh, at saka kay Idol Singer, si Ma'am Skipping Tin, si Ma'am Teresa Colon, ayan, si Jun Morata. Ayan, shout out po sa lahat ng mga tumutulong sa akin. Kahit ano, kahit na busy kayo, pumupunta pa rin kayo sa live ko. Kaya maraming maraming salamat po sa pagpunta. Hindi nyo ako napababayaan, hindi nyo ako iniiwan. Kahit hirap na hirap na kunin ang aking ano, ang aking W H, ito pa rin, lumalaban pa rin para ma-, malap, para ma-monetize na, oo. Pero kung, kung ka, gusto nyong tulungan ako, oo, baka naman. Mm-mm. Ayun, ang aking kaibigan si ano, si Ma'am Telma. Ayan, Telma Ta-, Lifestyle. Oo, maraming maraming salamat po. Opo. At saka kay The Guard Vlog, ayan, si Boss Tropa. Ayan, mga yan. Siguro, ano, sana dumalaw kayo ulit. Si Idol Mayong's Vlog. Mm-mm. Ayan, shout out, shout out po sa lahat na ano, tumutulong. Yung mga lumalapit sa akin sa live, maraming maraming salamat po. Oo. Mm-mm. Tsaka yung mga solid supporters ko, maraming maraming salamat. Hindi na, hindi ko na po kayo maisa-isa. Oo. Mm-mm. Maraming maraming salamat. Kaya mahal na mahal ko kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima, apat, tatlo, dalawa, isa, zero. <laughs> Kaya, kaya hindi pa rin ako nasisero sa pagla-live. Mm-mm. Umabot ng ten minutes, wala na, paisa-isa na lang manunood. Pero maraming maraming salamat po din kahit, kahit pagbukas ko pa lang na live, ala, dumadagsa na yung mga friends ko, mga silent viewers, mga friends ko. Ay, ang saya-saya talaga. Ang saya-saya talaga. Akala ko nadadagdagan na yung mga W H ko. Hindi pala. <laughs> Kaya natutuwa ko talaga na, um, kayang-kaya ko to talaga kahit hirap kunin ang W H. Mm-mm. Ang saya-saya ko kasi kayo nandyan. Mm-mm. Kaya kailangan kong talagang ano, pagmamahal nyo sa akin. <gasps> <chuckles> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mm. Mm. Oo, shout out po kay Ma'am Rina, Rina ng Kambing, oo. Tapos si Alta Village Vlog, ayan, mm. Si, si ano, G C Alvarez, ayan. Oo, thank you, thank you sa solid supporters ni Bishi Jmar Vlogger. Mm, shout out po, shout out po sa aking pinakamagandang bishi, si Jmar Vlogger, at saka kay ano, kay Arthur Saban, Ding Lelis, ayan, si Ma'am Marilo Hiniosa, ayan, lalo-lalo na si Nanay Liberty Imwa. I love you, Nay. Hello. Kay Idol Boss Jobs, ayan, mm, pasensya na kayo, hindi ako nakakadalaw sa mga sa mga bahay-bahay nyo kasi kapag nag-live na ako, wala na, hindi na uh, nagpapahinga, hindi na gumagala. Uh, ganun din po kay M B Mix, ayan, shout out po kay M B Mix, ayan, oo. Maraming maraming salamat po, ayan, mm. Sa lahat po na nandyan at ano, ano, gumagala. Uy, naku, ang saya-saya ko talaga. Mm, maraming maraming salamat po sa pagpunta ng aking live. Maraming salamat. Kaya dito na kayo sa aking channel. Huwag na kayong umalis kapag mag-live naman ako. Mm, baka naman pwedeng huwag kayong mag-ano, aalis. Dito lang kayo sa aking live. Mm, huwag na kayong aalis. Nandito lang ako eh. Tapos iniiwan niyo ako. Baka naman pwedeng huwag kayo munang umalis sa aking live. Mm. Maraming maraming salamat po. Tinatawanan talaga ako yung manok na yan. Mm. Ayan, mm, maraming maraming salamat po sa pagpunta ng aking live. Tapos ano, huwag ninyo akong ano ha, skip yung aking video. Basta manood lang kayo. Oo, maraming maraming salamat. Mm. I love you all. Mm. I love you all. Mm. I love you all. Mm. Ooh. <laughs> Kaya hanggang dito na lamang po ang aking video kasi oo, na natutuwa ako kasi kahit papaano, um, kahit konti lang yung ano videos ko, nandun sa short ko maraming ano mga viewers na. O di ba? Nag-aalala ako kasi ang dami kong views, ang dami kong views sa short tapos wala pang monetize. Bakit kaya? Mm, mm, di ko na makukuha yung kita ko. Sana, sana ma-monetize na ako, ma-monetize na ako para maano na, mm, eh, ganun. Ay, halika dito, halika dito, halika dito. Eh, ilalagay ka ng, ayan, dito na kayo lahat. Sige na. Oh, dito na lang kayong lahat. Oh, oh, di ba? <laughs> Iipunin ko yung lahat ng mga puso nyo na nagmamahal. Andito lang kayo sa mga nagmamahal at nagtitiwala. Maraming maraming salamat po. At mayroon po ako palang ano, meron po akong ano, premiere mamaya alas tres. Baka naman patamsak naman po. Oo. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung aking video. Mamaya na naman tayo magchismisan. Oo. Oo. Mm, mm. Kakainin ko kayong lahat. Mm. Oo. Anong gusto nyong mangyari? Kung hindi kayo pupunta, kakainin. <laughs> Mm-mm. Kaya maraming salamat. Thank you. Maraming salamat. Bye.